Hello guys, good afternoon sa inyong lahat at welcome sa ating tindahan ngayong hapon, sa tindahan ni Ening. At ako ay may i-share sa inyo at magho-haul ako ng aking kaunting deliveries ngayong araw. Mayroon tayo dito dalawang resibo, mga kasari. Ang isa ay nagkakahalaga ng 748 at ang isa naman ay 742. Ito yung ating ano, may dalawang ahente na dumating kanina, yung ahente ng Tindahan Club at yung ahente ng yung may dala ng mga Nova. Ay, hindi ko alam kung ano yung pangalan ng ano nila. Wala naman kasing yung nakalagay doon sa kanilang van is Lamisil. Pero yung mga dala nila ay sari-sari. Meron silang dalang sito. So, nanghinayang ako, mga kasari, kasi yung sito nila is 300 lang. Tapos, nakabili ako doon sa grocery is 330. So, hindi talaga ako nakabili dahil kulang yung aking budget. Hanggang sa 700 lang yung budget natin kasi may dumating din tayo na sa Tindahan Club. Kaya nanghinayang ako. Pero sabi nila next week daw ay darating sila kasi iyan ay ilang, siguro mga magto 2 months na na hindi yan dumaan dito. Yung may mga dala ng mga Nova, Presto, yung mga Piattos, ganun. Kaya nanghinayang ako, kaya lang meron pa naman tayong stocks ng sito. So ito ang i-haul ko sa inyo ngayon, mga kasari, ang aking kaunting napamili sa kanila. Update ko lang sa inyo ang ating mga paninda na dumating ngayong araw. At i-ano ko yung ating camera, ilipat natin doon sa ating mga paninda. At ito, mga kasari, ang ating nabili sa Tindahan Club. Ito ay product ng Unilever. Mayroon tayong 1 dozen na pork cubes. Bumalik na yung pork cubes nila. Kaya nag-order na tayo uli. Beef cubes na isang dosena. Meron siyang pa-promo ng isang Kopiko Blanca na twin pack ang ating Knorr cubes na beef flavor. Kaya mas maganda itong beef kasi meron siyang free na isang Kopiko Blanca. So magkano bang isang Kopiko Blanca is 15 pesos. So madadagdagan yung ating kita. At bumalik na rin yung ano, yung kanilang ham spread. Nawala kasi ito dati noong bawal yung mga pork na pumasok dito sa amin. Kaya ito, nag-order tayo tatlo. Ito ay yung 80 ml na ham spread, tatlong piraso. Tapos, Mayroon tayong bacon spread. Tatlong piraso din na 80 ml. At isang dosena ng Dove conditioner na kulay blue. Ito ay isang dosena. Tapos, ano na ito, mga sabon Rexona na Quantum, isang dosena din ito. Kulay green. Tapos ito ay mga sabon na mga kasari na powder. Rose Fresh at saka cherry blossom. Tapos dito sa ilalim mayroon tayong surf bar na cherry blossom din. Ito lang mga kasari ang in-order ko sa ating tindahan club. At ito naman ang ating dumating na ano na paninda, galing ito sa Lamisil, sa nagde-deliver ng mga ano natin, ng mga chichirya, ng mga nips, mga wafers, Presto, ayun. At ito, meron tayong isang Presto na choco vanilla, isang Presto na peanut butter. Tapos ito ay mga chichirya na mga kasari. Ito ay yung meron tayong ano, milky nuts. Anim-anim ito. Lima-lima pala. Lima-lima. Tapos meron tayong berry nuts. Lima din. Limang berry nuts at isang, eto mga kasari, isang ba yun? Oo, isang nips na white chocolate. Tapos meron tayong nips din na ano, may promo siya. May promo siya na isang manghuan. Dalawang bali, dalawang pouch ng nips at saka isang manghuan. Yung manghuan is free. Tapos meron tayong Nova. Lima lang din ito mga kasari. Lima-lima lang yung kinuha ko. At saka wala silang Piattos. Wafers na Mocha Bar, isa. Wafers na vanilla, isa rin. At saka Wafers Choco Bar. Yun lang ang laman ng ating karton. Mayroon tayong pretzels dito. Lima din yan mga kasari. Tapos dalawang tie ng nips, isang white chocolate at isang chocolate. Ayan. Tapos mayroon tayong isang box ng Cloud 9. Ngayon lang tayo nakabenta ng Cloud 9 dito sa ating tindahan. Kasi ngayon lang ako nakachamba na mayroon silang dalang Cloud 9.
At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong hapon sa ating nabili sa dalawang ahente na dumaan dito. At mayroon akong update sa inyo about sa itlog. Yung presyo ng ating itlog mga kasari ay bumaba siya kasi before yung isang tray ang bili ko dyan is 270 hanggang bumaba siya ng 260. Yung ano yan, yung large. Pero pag bumili ka ng XL, yun ay 275. Pero may good news tayo mga kasari ngayon kasi yung ating itlog ay bumaba ang presyo. Nakabili ako ng tatlong tray na tig 240 na lang. So, magandang balita at medyo makatubo tayo ng medyo malaki-laki dahil bumaba siya ng 20 pesos. Kasi yung last na bili ko is 260. So, ngayon bumaba siya ng 20 pesos. At sinabi ko naman doon kung mga bago. Sabi naman nung nag-deliver sa akin ay bago naman. At makikita mo naman yan mga kasari kung bago o hindi ang ating mga itlog. So, yun lang ang aking update sa inyo. Thank you for watching. Sa mga nanonood sa aking mga video araw-araw, maraming salamat sa inyo guys sa patuloy na pagsubaybay ng aking mga video at shout out sa aking mga kaibigan, sa aking mga subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga naniniwala sa akin, sa aking mga tips. Maraming salamat sa inyo guys. God bless us all. Thank you for watching. Bye.